Babanatan nyo ko. Ikaw, ano ba naitulong mo? Kailangan ipangalandakan ko pala kung ano yung naitulong ko. Kailangan pala pinapakita ko kung ano yung naitulong ko. Hayaan nyo yung mga taong natulungan ng kung sino man yung mga tumutulong na sila magsabi kung ano yung ginagawa ng tao. Yun yung totoong pagtulong. Hindi yung, oh, eto, bibigay ako ng bigas, ganyan. Baguhin natin.
Our beloved Boss Mike Cervera!
Kailangan ba talaga, ha, ipangalandakan kung ano yung ginagawa natin kapag tumutulong tayo? Ganun ba yun? Alam mo, nalulungkot ako ha. Seryoso, nalulungkot ako sa mga ganyan tao.
Alam nyo, maraming taong kagaya ko na tumutulong na hindi pinangangalandakan, hindi pinagsasabi, tahimik lang. Ganon. Ano yung mga totoong pagtulong? Oh, mas tahimik pa sa akin kung tumulong. Napakarami kong kakilalang ganyan.
Sir, ito po yung mga kasamahan ko na 28 workers kami, stranded workers. Mga kasama, humingi tayo ng tulong kay Boss Mike Cervera. Ipopost natin sa kanyang vlog upang makahingi tayo ng tulong sa kanya, mga kasama. Boss Mike, ito po yung mga kasama ko.
Boss Mike! Boss Mike! Boss Mike! Tulungan niyo po kami! Mike, tulungan mo kami!
Andito po na po tayo sa may San Juan Green Hills. Kasama ko na po yung mga tropa natin. Yung kumpare ko napakabait, si paring Mike Cervera. Ayan po.
Peace. Gawing langit ang mundo, mga ano, ba tawag mo sa kanila pare? Mga paps, mga mams.
Mga pops. And si Direk po. Meet nyo si Direk.
Direk Paul ng ABS-CBN.
Ayan. Hello. Ayan, Direk Paul ng ABS-CBN. May tutulungan po tayo ng mga kaibigan doon na nakulong ng lockdown. So yung mga construction worker, bibigyan po natin ng budget, no? Then papakainin natin.
Ano mga kosa? Akala nyo ha?
Yan.
Nasaan si RM? Nasaan si RM? Oh, siguraduhin ko lang nandiyan, baka mamali kami ng pununtahan.
Hi, good morning. Back again po.
Oh! Ha, akala nyo ha?
Andito na kami ngayon
Akala nyo hindi ako makakarating, no?
Mga kaibigang construction workers na bibigyan natin ng kaunting tulong.
sa... Hello, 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 hello sa inyo.
Yes, sir! Ano yung nakipaganyan-ganyan pa kayo?
Sabi siya sa akin, tapos sabi ko, sige Sir Mike, di ako mangangako pero tignan ko. But nandito na ako ngayon.
Mga tumutulong at maaari, pangalandakan. O, style niya yun, o, wala tayong magagawa doon, di ba? O, pero paano naman yung mga tao na tahimik lang? Eh sa inyo, hindi niyo nalalaman. O, eh tapos batikos kayo ng batikos. O, eh paano pag may napakita? O, di nga nga kayo. Di ba? Nga nga. O, magmumukha kayong tanga.
Salamat lang po ako dun sa kumpare ko na si Mike Cervera sa pagbibigay po donasyon ng mga bigas na pinamigay niya sa amin. Dito po kami sa nasunugan. Ayan, nakikita nyo.
Ang pagtulong, naaayon yan sa konsensya. O, at kapag pagka tumulong, nasa kanila na yun kung ipapakita nila o hindi. Kung pag pinakita, okay. Pag hindi, okay pa rin. Ganun dapat. Eh, ano ba namang klaseng mentalidad meron kayo? Eh, sinasabi ko sa inyo, kakapanood nyo dyan kay ano eh. Diba? Naapekto na pati ang mga pag-iisip ninyo. Oh, ayan oh. Oh, partner for change. Dapat ganun.
Salamat. Tulong mo sa akin ha. Utang ko ang buhay sa iyo at sa Diyos. Huwag kang magsawang tumulong sa mga taong katulad ko na mahirap. Gawin mo 5 araw. Ikaw lang lagi pumunta sa akin doon. Walang iba. Tiniis ko yun. Hanggang ngayon, hindi ka nagsasawa sa akin. Dito mo pa rin ako pinatira sa bahay mo. Kaya laking pasasalamat ko sa iyo.
Oh, Nay.
Bisaya ka, Nay?
Maraming salamat po sa mga binibigay niyo ng mga biyaya niyo, sinishare niyo po yung mga blessing niyo. Sana po marami pa po kayo matulungan.
Sana po di kayo magsasawang magpasaya sa mga tao at di kayo magsasawang tumulong po. Sana po pagpatuloy nyo lang po ang kabaitan nyo.
Thanks po, Sir Mike. Salamat po sa mga tulong na ibinibigay niyo sa lahat ng taong nangangailangan. Lalo po ngayon sa panahon ng pandemya. At God bless po, Sir Mike. Sana po marami Pa kayong matulungan.
Hello sir, gusto ko lang po malaman niyo na napakaganda ng ginagawa niyo. Dahil yung pagba-vlog niyo po, nakakatulong na tapos pang-happy pa. So, kaya happy na, may prize pa. Thank you po.
Papasaya niyo po kami sa mga live niyo. Okay lang po kahit di po kami nanalo. Saludo pa rin po kami sa inyo. At sana rin po marami po kayong matulungan na tao po. At sana rin po magpalain po kayo sa Diyos. God bless.
Isa po ako sa nabigyan ng free load, sir. Hello. Sana po ipagpatuloy niyo pa rin po yung bagay na binibigay niyo kasiyahan sa mga tao. Sana po huwag kayong magsawa kahit wala naman po talagang kapalit. Malaking tulong po kayo lalong-lalo na po sa nangyayari po ngayon sa bansa natin at sa buong mundo.
Sir Mike ay isang sobrang bait po at matulungin na tao. Hindi lang po sa mga artista katulad ko or sa mga influencers po, kung hindi rin po sa lahat ng tao. Alam mo, entertaining din siya. Kaya feeling ko actually sometimes, alam mo, feeling ko si Sir Mike, pwede siya maging artista. Pero yun nga, ang pinili niya kasi talaga matulong sa tao. Ito po yung mga 20 flat irons na sinend niya po para lang mamibigay ko po para sa mga tao. Sobrang bait niya talaga. Kaya without you, Sir Mike, hindi po ako gagawa nito na may, pati po sa mga ideas niyo po, kasi napakabait ni Sir Mike. Maraming din, kapag kausapin mo siya, maraming din siyang tips sa'yo kapag may kailangan ka. Halimbawa, gusto niyo mag-put up ng business or gusto niyo po ng payo kung paano ka mag-survive dito sa quarantine, di ba? Meron din siyang maraming maraming payo or maraming tips kung paano ka pwede hindi mahihirap. How do you say it in Tagalog? Basta, he will help you to find the best way para hindi ka lang mag-starve. At lahat po na lumapit sa kanya, actually, tinulungan niya.
Hindi yan sa dami o halaga. Ang importante, nakatulong ka sa panahon ng pandemya.
Kahit mag-umpisa, ikaw, ikaw at ako, tapos sila, hanggang maging lahat tayo. Ganun yun eh. Di ba? Ulitin ko. Ikaw at ako, tapos sila, hanggang maging lahat na tayo.
Our beloved Boss Mike, Boss Mike Cervera.